Alright guys, bago tayo magsimula sa ating content guys, no? Magpasalamat muna tayo guys. Unang-una dyan ang ating mga viewers guys. Salamat muna tayo na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At saka syempre guys, yung ating mga subscriber. Ayan. Na patuloy na sumusuporta sa atin. At sa lahat guys ng ating mga kaibigan dito sa YouTube. Mga kapwa natin vlogger, YouTuber, content creator. Eh, shoutout sa inyo guys, shoutout sa inyo at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At isa pa dyan, dagdag naman natin guys yung ating mga kababayan, no, na nasa ibang bansa, ang ating mga O F W, Overseas Filipino Worker. Ayan. Sila guys yung isang malaking faktor na nakakapagbigay ng malaking tulong dito sa ekonomiya dito sa bansang Pilipinas. At bago tayo guys magsimula dun sa ating content, kasi ang content ko guys is inaantay ko pa. Isang grade two student to guys na nasa school pa. So inaantay ko pa siya guys. So ano muna tayo, shoutout muna tayo guys sa mga kaibigan natin na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Siyempre guys, special thanks sa mga kaibigan na natin guys na nagsishare ng blessing. Yan eh, special na para sa kanila guys yung ating pa-shoutout. So, huwag na natin guys i-mention yung kanilang mga pangalan. Baka pagalitan tayo. Di, joke lang. Guys, ang content natin ngayon is isang siyempre mahirap na pamilya kasi doon naman tayo tumutulong sa mga kapuspalad, no? At ang kwento naman guys nito is isang construction worker at saka isang labandera na nagsisikap mairaos yung pangangailangan nila sa buhay, pangangailangan ng pamilya. So, abangan nyo na lang guys at syempre samahan nyo akong panoorin para masaksihan natin guys yung kwento ng family nito. Eh, hindi ko na sa inyo guys isa-isahin para syempre para suspense naman at panoorin ninyo guys yung ating video. At muli guys, ako ay nakikisuyo sa inyo sa mga kaibigan natin dyan, mga kapwa natin YouTuber na baka naman guys, pwede kayong mag-member sa aking channel guys, dahil yung membership ninyo guys is itutulong din natin to doon sa mga tinutulungan ko. So kita nyo naman guys, yung ating content is charity haircut tayo as charity na pagtulong guys, no? So ito itutulong din natin to guys, yung inyong membership, yung inyong mga amount na may tutulong sa akin is itutulong din natin to sa ating mga kababayan, especially na yung mga kapuspalad, no? So wag na kayong magdalawang isip guys, para sa maliit na mahalaga eh makatulong tayo sa ating mga kababayan.
Okay guys, that's all. At maraming salamat sa inyong suporta. Thank you so much. Hello, hello everyone! Good, good afternoon guys! Ito na naman tayo guys. Muli na naman tayong magbabahagi ng ating charity haircut guys. It means libreng gupit to guys ha. At muli, special shoutout muna tayo guys sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber dyan. At sa lahat guys na sumusuporta sa aking YouTube channel, thank you so much sa inyo guys. At syempre guys, shoutout din natin ang ating mga, bigyan din natin ng isang special shoutout yung ating mga O F W guys, uh, ating mga overseas Filipino worker. And sila guys yung malaking bagay na isang malaking factor sa ating ekonomiya, na malaking bagay guys ang nabibigay na tulong ng ating mga O F W. At okay, right guys, start na tayo guys. At muli guys, ano man po ang ating ginagawa sa mga hapong ito, sana po ay gabayan tayo ng ating Panginoon Diyos, ilayo tayo sa kapahamakan at higit sa lahat eh, gawin tayong ligtas guys sa lahat ng oras. Thank you so much for Lord. But anyway guys, welcome to my YouTube channel, William Charity Haircut. Panibagong vlog, panibagong video guys, ang inyong matutunghayan, bahagi ito ng ating mission ng patuloy nating pagtulong sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po guys sa mga estudyante, mga senior citizen at P W D. At muli guys, tampok po sa video ito, isang grade two student guys, na muli natin itatampok yung kwento ng pamilya nito guys, no? At take note muli guys, ito ay hindi kwentong barbero. Kwento ng ating mga client na ibinabahagi sa atin at the same time, share natin to sa ating mga viewers. Tara guys, samahan nyo ako, tuklasin natin kung anong kwento ang share ng family nito sa atin. At syempre guys, ang ating pauna dyan is yung ating charity haircut, libreng gupit to mga kabarbers, wala po siyang babayaran. Bilang tulong syempre guys, ito ay ongoing guys ang pagbibigay natin ng ating charity haircut na pagtulong guys sa ating mga kapuspalad nating mga kababayan. So guys, wag na natin patagalin to. At samahan nyo ako guys, panoorin natin ang video ito. Tara, tunghayan natin ang kwento ng pamilya ito. Let's go guys, start na tayo.
I'm on my way, I'm on my way. Everybody in town looks happy, it's Sunday.
Ang gupit ng mga kabarbers is student cut ha. Start tayo ulit guys sa ating ginagawang pagtulong sa mga kapuspalad nating mga kababayan, no? Para ano naman guys, ma ano natin, ating maibigyan na ng katuparan guys yung ating charity haircut, no? Sabi nga, hindi lang sa salita, kundi may kasamang gawa. Alright guys, magtanong tayo guys sa parents ng bata, no? Andito guys yung nanay. Tanungin natin guys kung madami itong magkakapatid, ilan sila?
Lima po sila.
Konti lang guys, lima lang. May lang pa ha. May, may balak pa yata guys, dagdagan ni madam.
<laughs>
<laughs> Ilan ang estudyante niyo naman?
Bali, ano po, tatlo po.
Dito sa ginugupitan ko, mayroon pang nakakatanda.
Meron pa po. Grade nine.
Ah, high school na siya.
Opo.
Yung isa, grade two.
Ay di mayroon pang gitna dito.
Opo, meron po.
Nakakatanda pa.
Opo. Ano naman po yun?
Libreng
Hi.
Hindi na po nag-aaral.
itlog.
Hindi nag-aaral?
Opo.
Ano, babae, lalaki?
Lalaki. Puro lalaki po sila. <laughs>
Guys, silang lahat. Parang ang lala, ang babae lang yata sa kanila guys, yung nanay.
Mama lang.
<laughs> Kamuntik na maging lalaki guys lahat. Buti naging babae yung nanay. Alangan naman ano guys, alangan naman maging lalaki pa yung nanay.
<laughs>
Daddy, daddy,
Ba't naman nag-stop yung isa?
Wala
Ano po yun eh, grade six na po siya eh. Medyo may pagka ano po siya, utal.
Hindi ko kami.
Lagi nabubuli.
Ako.
Ah, so nakahiyaan niya kasi nabubuli sa school.
Kaya po, opo. Opo.
Bakit? Ano siya?
Wow, na.
Special? Hindi naman.
Hindi naman po. Lahi, lahi po eh.
Nautal magsalita.
Opo.
So bali ang estudyante mo, tatlo.
Opo. Ito po, saka po siya.
Kay ko yung panganay.
Ano na si
Nag-stop guys yung... Dapat high school na rin siya.
Opo, grade twelve na rin po sana. Twe- ay, ay ano pala?
What will be
Seven.
Ile, ano? Grade seven.
yung sumunod sa panganay.
Opo. eleven.
Nag-stop guys yung isa dahil lagi raw nabubuli sa school. Medyo utal magsalita. Eh, anong ginagawa ng bata ngayon?
I like a legend.
Nagtitinda po siya ng manok. Nagtitinda po siya ng manok.
Nang?
Manok. Yung hari manok po.
Ano?
Ano manok?
Ay, ay yung fried chicken?
Opo, yung katulad po dyan sa may, ano. Dati na, o namamasukan po.
Na, ano siya namamasukan o? Ah, okay. Tinde, tin, tindero siya.
Dati po siya kay ano eh. Opo.
Din din.
Dati siya kay mami.
So masipag naman guys, kahit bata pa, nagtitinda na raw ng... Alam, alam niyo siguro guys, yung may idea kayo dyan, ano? Yung mga fried chicken sa mga gilid ng kalsada.
Saan chicken
Mga, yung fried chicken guys na pritong manok.
Ay,
Naintindihan niyo siguro yun, ano?
Ano ako? Mama, punta tayo sa mo.
Bakit? Bakit ano problema ng bunso?
opo.
Shh, bakit?
Ay, ay.
Iya.
Gutom ka na?
Ay. <laughs>
Eh, gutom na pala madam eh.
Gutom. Gutom na rin siya.
Kumain na tayo itlog.
Ay, kuya. Pindan si kuya. Ay, pogi na si kuya.
Ako na next.
Sino bang ano? Pa, ibili mo muna ng makakain dyan sa tindahan. Gutom na eh.
Mm. Hindi, kakain lang po nito.
Sila?
Opo, kakain lang po namin.
Ah. Kakakain lang, di pa?
Kakain lang po.
Kakakain lang.
Opo.
Ah, okay. Kala ko eh, talagang gutom na.
<laughs>
Kumain ka lang.
Ang mister nyo, nagtatrabaho naman.
Is, opo, construction.
Eh, maganda yun.
Tindahan.
Permis, permis naman ang pasok niya.
Opo.
Hindi na siguro kayo namamas, ano, nangungupahan.
Nangungupahan po kami.
Ah, ito tayo sigsag. Hindi sa atin.
So guys, abangan nyo yung mga ano natin guys ha.
Sigsag tayo eh. Ito na.
Abangan nyo yung mga gagawin kong content guys, kasi mayroon na tayong mga prospect na iba-vlog natin na uh, which is yung medyo unti-unti natin guys i-develop yung mga content ko, no.
Sigsag tayo. Mamaya tapos na. Ano tayo? Kalbo?
Yung especially na guys yung ating charity haircut, yung pagtulong, no. Yung pagtulong sa mga libreng gupit at syempre mas meron pa tayong iniisip doon na mas maganda guys. So abangan nyo lang yung ating mga content. Uh, super ngayon na monetize na yung channel ko guys. Eh, so, syempre unang-una, maraming salamat sa inyong suporta, no. Abangan nyo lang guys yung mga susunod kong mga content dahil meron tayong maghahanap pa tayo guys sa mga magagandang prospect para maging kaya-aya at kinabang guys ang ating ginagawang content. At related guys sa ating charity haircut, yung ating pagtulong, no? Yung mga libreng gupit natin na ma ating mga ina-upload. Ito guys, nung pumasok kanina yung mag-iina, no? Tatlo, apat sila, tatlong kasamang anak, dalawang papagupitan. Eh, nag-alok na ako agad, guys ng tulong, no? Eh, pumasok yung mag-iina, nakita ko naman na kako eh, hindi naman kako siguro nagpapanggap na mayaman si madam.
<laughs>
<laughs> Sabi ko sa kanya, eh, i-vlog ko na kako yung anak niya para makatulong ako. Ma malibre na kako yung bata, malibreng gupit na. Kasi siyempre nga, di ba tayo kumikilatis tayo ng mga dapat natin tulungan. Yung sinasabi ko naman guys, yung siyempre tutulong tayo, yung mga hindi anak nila Manny Pacquiao, no? Hindi apo ni Henry Sy. Tutulong tayo dun sa mga kapuspalad. Iinom daw siya? Teka, kukuha ko dun, mayroon pa yatang mineral na maliit. Hindi na masyadong malamig, pero sakto lang yan.
Ano, mama?
Thank you po.
Para hindi masyadong maano yung lalamunan. Eh, yung panganay nyo, saan naman pumapasok?
Sa Malhacan po.
Painumin mo si Kuya. Sige na, open mo na yan, open. Painumin mo si Kuya, nauuhaw si Kuya kasi naglakad kayo eh. Ang mister mo, regular naman sa trabaho.
Hindi po, ano po yun, may <clears throat> kontrata po.
Kontrata? Nangungontrata?
Opo. Hindi, kontrata po five months lang.
Ano siya? Ano, casual?
Tuwing Sabado po sahod.
Nila?
Opo.
So after five months?
Ano, en endo na po.
Ay, ano nga sila? Yung casual, yung may, yung nag-ano ng Indo, no?
Opo.
Pero construction yun.
Opo, construction.
Meron palang ganun sa construction.
Opo.
Sapat naman yata yung kinikita ng mister mo.
Kulang pa rin.
Kinukulang pa.
Kulang pa rin po yan.
Bagay, umuupa kayo, no?
Opo.
Magkano na kasama tubig nun ilaw, baka four thousand mayroon.
Dalawang libo pa namin.
Kaya nga halos kulang four thousand kasama tubig, ano?
Tubig, ilaw.
Oo, uwi ka na, di pa tapos si Kuya. Eh di yung anak mong huminto, nakakapag-abot na sa inyo?
Hindi, hindi sa kanya lang po yung pang ano-ano lang po.
Oh? Bakit? Magkano ba yung araw niya?
Ano lang, dalawang daan po.
Eh malaki na rin yun. Bata pa naman siya eh. Hindi pa naman yata siya nag-iinom, nagbibisyo.
Wala po.
At mapano eh, yung kalahati ibigay sa inyo, pambigas.
Kulang pa panload niya. <laughs>
Yung isa, grade one yan.
Apo, grade one po.
Grade two, grade one.
Oo, opo. Ano po yun eh, na-stop po kasi.
Ha?
Na, na ano po siya. Yung pandemic, di po siya nag-aral.
Ah, oo. Eh, hindi, kayo wala kayong sideline.
Ah, meron po, labandera po.
Ah, naglalaban naman.
Opo.
Eh, maski pa paano, kakatulungan na, no?
Opo.
Oo, kasi pag mag-isa lang talagang hirap na ang ano ngayon, eh, no?
Mahirap po talaga.
Iraos yung buhay.
Araw-araw po pagkain.
Oo, tapos ang mahal ng bilihin, ang sweldo naman natin, hindi naman dumodoble, hindi tumataas.
Ang liit.
So talaga, ano, dapat talaga gano'n, tulungan na lang.
Ganun nga po.
Pero tutusin niya, maliit pa yung ano mo, di ba?
Mali.
Maliit pa yung bunso mo. Pero maski pa paano, kumbaga, para-paraan na lang din.
Opo.
Para makatulong, makaluwag-luwag.
Pwede na la baby ah.
Mm.
Bye-bye.
Bye-bye.
Kurang muti. Ma, pagkantay sigkat ma. Na nasusuntukin daon. Kitang tu.
Matalino ka kuya sa school? Ha?
Hmm.
Matalino ka dun? May medal ka? Wala. Ganda. Sama ka sa top? Hindi.
Kuya Tenen.
Ayaw mo sumali sa top? Ayaw mo?
Hindi.
Ay, wag mo. Alis ka dyan, papasok na sila. Alis ka dyan. Ikaw na yung susunod. Hindi na. Magpapakalbo ka ba?
Hindi.
Uy, ba't sabi mo kanina kalbuhin na yun?
Hindi. Yung number five.
Okay na. Okay na.
Yung number five, kuya.
Ah, parehas naman ito yun.
Ano?
Oo, parehas naman ito yun kay kuya mo. O, alis muna dyan. Upo ka muna doon kasi ano, baka mabangga mo si kuya, masusugat.
YouTube.
Sa YouTube. Martes ba? Bukas?
English.
Roblox.
Bukas siguro.
Roblox.
Guys, uh, ito yung ano no, yung na-share na kwento guys ng family nito. Eh, limang magkakapatid guys. Ang pinakapanganay is grade nine, yung isa nag-stop na, supposed to be grade seven kasi guys, nabubuli daw sa school. Ito na mag grade one, yung isa grade one. Limang magkakapatid guys, isa yung hindi na nag-aaral.
Bakit? Ano?
Construction worker yung kanilang ano, yung ama ng tahanan. Andun yung isang hindi na nag-aaral guys, is nagsa-sideline dun sa mga nagtitinda ng mga fried chicken, no? Yung sa mga gilid-gilid ng kalsada. Ganun. So, ayun guys, sakto naman na kapos talaga yung pamilya dahil nga magpapagupit pala is one hundred lang ang budget ng nanay. So, which is pang isang tao lang yun, di ba? So, maganda naman yung naialok natin at nakapagbigay tayo guys ng tulong dito sa ano. So, shoutout sa ating mga viewers, mga subscriber, at special shoutout din guys sa ating mga O F W, Overseas Filipino Workers, domestic helper, D H. Uh, sila guys yung malaking bagay na nagbibigay ng isang faktor na malaking bagay sila sa ating ekonomiya na nakakatulong sa ating bansa. At shoutout din siyempre guys sa mga nagpapalipad sa akin. Thank you so much guys. At sino man guys ang gusto mag-member sa channel ko, member na kayo guys. Huwag na kayong magdalawang isip dahil iyan guys ay itutulong din natin dun sa mga kapuspalad na tinutulungan ko. Thank you so much everyone. Have a nice day and God bless you always. Bye-bye. Kaway ka na kuya. Kaway kaway.